Din kung bakit nahihirapan ang connections ninyo. Ito yung may tinatawag tayong shadow of love o sabihin natin anino ng pag-ibig, no? Ito yung sinasabing unconscious pattern sa English, or ito yung sinasabi natin na paulit-ulit na naulit ang may bago ka pero paulit-ulit ang sitwasyon at paulit-ulit din na naghihiwalay kayo ng inyong mga nakokonekta because something to do with the past, no? Kumbaga, ang pinaka-root na yan is yung nasa early experience mo dati sa pag-ibig na natakot kang umibig, na nasaktan ka, no? Kumbaga, ito yung mga nauna mo experience na hindi mo nagustuhan, na hanggang ngayon ay patuloy na bumabalik sa'yo at the present moment. Kaya napapansin mo, paulit-ulit na naghihiwalay kayo sa